Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. Sa ngayon lamang po nakatutok po o nakapanood ng aking ginawang maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan po. Sana po ay paki-subscribe, paki-like and share po. Ang mga babahagi ko po dito ay makapangyarihan po na subok na subok na po. Gagawin ko pong lahat po na aking makakaya po na ipagkakaloob ko po sa inyo lahat na aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan para kayo po ay magagamit po sa oras ng kagipitan po. At sana po ay palagi po tayong magpursige pong manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat bago pagkagising, pagkatulog sa gabi, para gabayan tayo at mag-alam po ng mga poder po na magagamit po sa araw-araw. Kailangan po natin po magpoder po para halimbawa po na nasa oras po tayo ng kagipitan po, ay pwede po tayong gamutin po ang pamilya po natin na hindi na po tayo pupunta sa mga albularyo po na malalayo. Sa oras ng kagipitan po, talagang, halimbawa po, oras ng kagipitan tapos gabi o madaling araw na bigla po tayong may naramdaman po sa katawan na ibang klaseng karamdaman po, ay dapat po ay magpursige po tayo mag-aral po ng karunungan din po para di na po tayo pupunta po sa iba. Pwede na po natin gamutin ating buong pamilya po. Kaya nagbabahagi po ako dito para may magamit po kayo at maitutulong po ako kung kailangan-kailangan po na itutulong po. Dapat po yung magpursige po kayo manalangin o magdebosyon. Kailangan pong kumuha po kayo ng poder na maganda-maganda po para may protection po kayo sarili. Ang pagpupuder po ay kailangan po magpuder po kayo para protection po sa inyo, para kung halimbawa po yung sakit ng ginamot nyo po ay hindi pupunta po sa inyo. Pag hindi, wala po kayong poder po na gagamitin po talaga po ay yung magagamot nyo po yung pasyente, pero ang sakit niya pupunta po sa inyo kasi wala po kayong poder sa inyong sarili.